Kena bang maksud ang toyo lang sa budget budget. Kaontay. Di daw na pa-sulyo guys ke para mo no, lami mi la mi rubud ni. <laughs> no lagi ke sudan guys. Oh. Toyo ra gyud tawon. Mga no, itu yuk langsung tenang Oops. <laughs> Dito tayo dakay pa tayo budget.